MVP ng Murata pa ah. putang oh, inang galing mo oh. Taka video lang ako boy okay lang bumawi aba putek all one all one lang ako dito ha ah. malaki pong pustahan ito pustahan ng buhay aba awa uy uy putang oh, ina oh galing ha Oh. <laughs> okay. Hop, oh. oh. hop. Aba, ano klaseng tira 'yon? <laughs> ah, kalamba. Yeah. Olwa na. Oh, putang na nakadila pa oh. Maganda 'tong panoorin. Uy, sala. Mabilis, mabilis. Ah, putang na 'yan, nagkakapisikalan no. ah. Pound. Ah! <laughs> Galing ha Hindi <laughs> siya makapaniwalang tol yun ha <laughs> Alwan, 1 Hanggang ano hanggang 3 Kasi nung makawan ng 3, panalo Uy, sala Bantay Bantay, makakasut yan Oh, oh puta nag-crossover on Nagawan <laughs> ah, Natapay ka, galing ha Ganda na sana ng crossover eh. Ah, nasundot. Bantay, bantay. Utang na. Oh, three points. Uy, sablay. Puta na pa. Dahan-dahan, baka makakagat mong dila mo. Oh, two one. Lupit. Galing ah. Panis. Panis daw. Panis. Siningay ka lang Umayaw mo tayo ba? Umayaw <laughs> <May mo lang. laughs> na Sumuuna <laughs> Sumuuna <laughs> <laughs> Ang nanalo ay si Pakalalo to Ryan ay, Game pa pala, kala ko hindi pa pala tapos Kala ko umayaw na, nagpahinga lang pala Nakakuha lang pala ng hangin <laughs> <laughs> Tinatawanan lang ni Ryan Oop Tumira Sablay Blay Oop ya yeah. Oop oh crossover na naman Tumira Sablay Blay <laughs> Rebound ni Raul <laughs> Rebound ni Raul Tumira si Raul Sablay Blay Na kay Ryan Na kay Ryan Tumira si Ryan Oop Sa Blay pa rin Layo mo <laughs> Layo daw Layo daw Pupira <laughs> pa Magugulang pa lang. No? Si Ryan po at saka si Raul naglalaban. naglalaban. <laughs> <laughs> Magandang laban to. Si Ryan at si, at si Raul. Shoot si na. Oh game. Oh game. Oh may dila pa. Oh Up, up. Aba ba? Aba. Oh. Oh. Up, up, up. Di ba? Maka. Di ba kaligtas si Ryan? Oh, no? Paul. <laughs> Di ba kaligtas ah? Magandang ano to, to Ryan versus Raul <laughs> Oop oh, tumira Up, oh, sablay Rebound ni Raul Raul <laughs> Tira Raul Nakay Raul ang bola, nagdadala lang bola Nagdadala lang bola, tumira Sablay pa rin si Raul, nakay Ryan, nakay Ryan <laughs> Titira sirayan. Ryan, si Ryan. Hop, <laughs> hold muna ni Ryan. <laughs> Kay Raul. <laughs> boy, maganda to. Pwede ka i-upload, boy. Hop. <laughs> Nagdadala lang bola si Ryan. Hop. Oh, oh, baliktad. Oh, yun lang. Injury. <laughs> Injury. si Ryan. Nasira na talaga. Hindi <laughs> oh. eh. na makatayo. Hop, oh. Hop. Tala ko eh. <laughs> Nas nadales si Ryan. Oh. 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 Kaya pag uh, Ryan Dina. Ah, oh na si Ryan. Ang nanalo ay si Raul. <laughs> Pilay. Pilay si Ryan. <laughs> <laughs>